Hello guys, good morning. Ngayon, ang gagawin namin ay magpapalit kami ng price list kasi December 1. Meron kami nga price increase. Effective December 1. So ngayon ay November 29 na. So, yung mga ano namin dun sa labas, kagaya niyan, papalitan. Price list. Yung mga price list na yan, saka yung nandun sa labas. Then, nagpagawa pa ako uli. At yan. Papalit tayo, guys, kasi nga, punta na kayo dito sa bago naming location sa Science City of Muñoz. Dito kami na araw-araw nabubuhay sa pagtitinda ng mga kakanin. Nakilala ang aming kakanin. Mula sa San Jose, then dito kami. Andiyan ka ba sa labas pa?
Dito.
Ay, andun pala siya, guys. Wait lang. Lalabas ako. So, nagkakabit na pala siya. Kasi sayang naman to. Diba? So, sa paligid-ligid ko, ayan. Nadaan ang mga sasakyan. Dito, na-update na namin yan. Ngayon, dito naman. Papalitan na lang natin para makamenos. <laughs> Ba't may zero pa doon? Tapos, ayan o. Ayan ang Petron. Sa tapat ng pwesto namin. Highway na yung matatanaw doon. Dito. Ayan, katabi namin ang Wheeltek, guys, dito sa Muñoz. Laging kasama si Urban, ayan. Si NKI. At malapit din kami dito sa Muñoz National High School. So, eto na nga tayo. Pasok tayo dito sa store namin. Magkwento na rin ako sa inyo, guys. Itong mga nakaano namin na yan. Yan, pamaypay. Galing lahat ng Antique. Kung mapapansin nyo, ito ay basag na bote, recycle. Ito naman yung mga disposable na spoon. Ang ganda, di ba? At ito, oh, syempre may kasaysayan yan sa amin dahil di ko inaalis sa display.
Dahil ito ay ginagamit namin nun sa paghahalo. Yung ganyang kahabang sandok na para magpakunat ng mga malagkit. Hinahalong malagkit, pinipig is puso. So, eto yung display namin. Hindi muna kami nagdi-display ng marami at medyo mainit. Yan. So, ayan nga, may price increase kami. Pati yan. Ito, galing din ito ng, galing naman to ng Kalibo, Aklan. Inuwi pa namin to, guys. O, di ba? So, yan. Nag-flex lang ako. At yan ang aking tatay. Yan, ang interview niya. Interview niya kay Ka Louie Tabing nung nabubuhay pa. At andyan lahat ng aming permit, business permit. So, ito, papalitan na rin namin. Nagpa-layout na ako. Pagawa na ako ng panibago dyan, guys. At ito, syempre, hindi natin makakalimutan yan. Kung mapapansin niyo yung frame na yan, ayan na, may tao umaakyat sa taas ng puno ng buko. Buko ba yan? Saging ko. Basta ganun. O, di ba? Kasi nga kakanin ng aming paninda. Yun naman, galing yan sa kuya. O, yun lang guys, nag-update lang tayo. At ito namang mga native-native rattan natin na yan. Pati yung nasa loob na yun, yan. Isa lang ang pinanggalingan niya. Doon sa kaibigan ko, pati yung panig niya. So, yun lang guys. Good morning ulit.